Phoenix Suns tinapos ang losing streak sa malaking panalo laban sa Lakers. LeBron versus Durant stats breakdown. Tinalo ng Phoenix Suns ang Los Angeles Lakers, isandaan at dalawampu't pito hanggang isandaan, sa laro ngayong gabi. Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo. Sa pagbabalik nina Kevin Durant at Bradley Beal sa lineup, naputol ng Suns ang limang laro nilang talo at nakuha ang panalo. Parehong may record na dalawa hanggang isa ang dalawang koponan sa West B. Ito ang unang pagkatalo ng Lakers sa torneo mula pa noong nakaraang taon. Ang Suns ay may record na sampu hanggang pito habang ang Lakers ay bumagsak sa sampu hanggang pito din. Si LeBron James na ngayon ang nangunguna sa regular season series laban kay Kevin Durant sa lahat ng kanilang dalawampu't siyam na laban, labing siyam hanggang sampu. Narito ang aksyon sa Group B ng N B A Cup. Tingnan si LeBron James. Bumalik si Kevin Durant pagkatapos ng pitong laro na hindi siya nakalaro. Bumalik din si Bradley Beal mula sa calf injury. Kaya naman ang Suns, mayroon na silang mga bagong armas. Simulan natin kay Beal na may magandang step-back jump shot laban sa rookie na si Dalton Knecht at kitang-kita na maganda ang kanyang pakiramdam. Pagkatapos, si Tyus Jones ang kumuha ng steal mula sa pasa, tapos si LeBron James ay naghanap ng pagkakataon para kay Kevin Durant para sa layup sa transition. Walang humarang sa kanya. Sunod, si Kevin Durant naman ay nagtakda para sa isang three-pointer. Nangunguna ang Phoenix ng walo. Si Austin Reaves, may magandang drive para sa layup at foul. Ibinato niya ang bola at pumasok, tapos nakuha ang free throw. Pagkatapos, nag-turnover ang Lakers at tinapos ni Bradley Beal ang pasa reverse layup habang naghang at tinamaan ang parehong sequence. Pinapush ng Lakers ang tempo. Si Anthony Davis ay nagmula sa out of bounds at pinigilan ang bola para sa dunk. Narito na si Anthony Davis, bumalik sa aksyon at tiyak na maghahatid ng dunk. Sa ganitong kadali, L A nangunguna ng isa. Habang malapit nang magtapos ang kalahati, nag-drive si Austin Reaves, nag-spin at pumasok ang mid-range jumper pero nangunguna pa rin ang Phoenix ng dalawa sa break. Sa third quarter, si LeBron ay nag-shoot ng three mula sa gilid ng backboard, tapos kumuha siya ng rebound at nag-dunk sa harap ng backboard. Mas maganda ang kinalabasan. Pagkatapos, si Jusuf Nurkic ay nagtrabaho sa post para sa spin move at layup. Sunod, si Devin Booker ay pumutok ng three-pointer. Pagkatapos, si Devin Booker ay nag-drive at gumawa ng mid-range jumper.
Si Nurkic at Booker ay nagtabi ng unang dalawampu't isang puntos ng Suns sa third. Nangunguna sila ng labing isang puntos sa puntong yon. Tapos, si Kevin Durant ay gumawa ng jam. Nangunguna ang Phoenix ng labing apat, si Grayson Allen ay nagpasa kay Tyus Jones para sa left-handed shot na pumasok bago matapos ang buzzer ng third quarter, at ang Phoenix ay nangunguna ng dalawampu, patuloy ang pag-atake. Sa fourth quarter, si Bradley Beal ay nag-drive para sa layup. Phoenix nangunguna ng dalawampu't apat. Si Austin Reaves ay naghanap kay LeBron at pinasok ni LeBron ang three-pointer. Tie siya kay Kyle Korver para sa ikapitong all-time sa pinakamaraming three-pointers. Ganyan nakatagal si LeBron sa N B A. Hindi siya kilala bilang three-point shooter noong dumating siya, pero marami na siyang na-shoot ngayon. Ang fadeaway jump shot ni Kevin Durant ay pumasok. Nanalo ang Phoenix sa laban na ito, isandaan at dalawampu't pito hanggang isandaan. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.